So, ayan, ito yung, dito kami natutulog ng mga bata. Kami. Uh, usually, kasama ko lagi ang mga anak ko. Tatlo lang, ay, apat lang kami dito natutulog. Yan, si Isabel, hi! Yan. So, dadalhin ko kayo dito. Feeling ko kasi talaga, ah, dito. Yan. Open niya, nakikita namin kapag matutulog kami. Ayan. Yun, may kawala, kawayan dito. Tapos minsan nagmamalikmata ako dito na parang uh, may nakatingin sa akin, ganun. Pero in Jesus name, sana uh, hindi totoo or guni-guni ko lang talaga yun. Pero kukwento ko sa inyo yung buo. So, ayan. Eto. Ayan mga anak ko. Ayan. Kwento ko na sa inyo. Ayun nga, pa, pinakita ko sa inyo yung kawayan kapag matutulog kami ng mga anak ko sa sala. So, yun nga yun. Almost magti three months na po kami dito na tumitira sa bahay na to. Uh, experience ko talaga, hindi talaga ako nakakatulog. Lagi akong puyat. Yun, lagi akong puyat, naputol siya. Yun, lagi akong puyat. Hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos feeling ko lagi may nakatingin sa akin. Yun. Tapos, ang gising ko lagi is minsan alas dose ng madaling araw. Natutulog ako ng uh, alas nuwebe or minsan alas diyes. Yan, tulog na ako ng mga ganyang oras. Kasi gumigising ako sa umaga ng seven A M. Tapos bigla na lang ako nagigising ng twelve in the midnight and then minsan three A M or bago mag three A M, ganun. Lagi ako nagigising yan. Walang palya yan halos araw-araw. Lalo na bagong lipat kami dito, yun talaga hindi ako makatulog ng maayos kasi yung kawayan is ano siya eh, ma- maingay pa pag sa, sa gabi. Yun, maingay sila sa gabi. Kapag, lalo na pag humahangin-hangin, lalo na ngayon na at sobrang malamig ngayon. Yun, kalilipat lang namin talaga dito nung November ata. O, tama, November. Yun, lumipat kami dito nung November. So, November, December, ah, uh, December, January. Tapos sa February, magti three months na kami dito. Yun, share ko lang ba kasi ako lang o kayo din nakaka-experience kayo ng gano'n na bigla na lang gigising sa madaling araw. Wala talaga. Siguro ang nangyari sa akin ay gumigising ako ng three A M tapos hindi na ako nakakatulog. Maliban na lang kung may makita akong sikat ng araw. Tapos lately, ang nangyari sa akin ay, ay hindi siya lately, nung isang araw lang pala, yung bike ng anak ko ay Akala ko ginagamit ng kung sino man or pumasok ng magnanakaw or pinakialaman ng bata. Pero three A M, <laughs> di ba? Sino mangingialam nun? Naririnig ko talaga gumagalaw yung, ah, kinakabahan. Gumagalaw yung, ah, bike ng anak ko. And then, sinilip ko sa bintana kasi yung labas namin is may mga sensor ng ilaw. O, tapos, ang mangyayari doon, kapag dumaan ka, automatic nagbubukas yung ilaw na yun. Tapos, yun nga, tas lahat ng ilaw doon nakabukas. Eh, wala namang, ah, nakawalang aso dito. Yung aso namin, maliit lang naman. Ah, tawag dito. Maliit lang naman yung aso namin dito eh, Chihuahua. So, yun, nagugulat na lang ako kung bakit bigla na lang merong ganun. Bigla nakabukas yung mga ilaw sa labas. So, yun, humiga ulit ako. Ang nangyari, cut ko muna. Ang nangyari, bumalik ulit ako sa paghiga. Pero hindi na ako natulog. Binantayan ko na lang yung mga ano ko, baka kasi magnanakaw o ganun. Yung binantayan ko. Tapos, sinarado, alam ko sinarado ko talaga yung pinto. Nakalock siya. Tapos, nung chinek ko siya, hindi na siya nakalock. Nakabukas na siya. Biglang umopen yung pintuan. Ay, biglang umopen yung pintuan. Nagbukas siyang ganun. Ewan ko. O, tapos minsan, ganun din. Minsan yung mga anak ko, kahit araw, nagbigla na lang nagbubukas yung pintuan na to. Yan mismo yung pintuan na yan. Tapos gugulat na lang ako. Hindi ko namin, hindi ko na lang ini-entertain, ano, inaano, ginaganon. Pero yung ano pa, kahapon din, habang pinapaliguan ko yung mga anak ko sa C R, akala ko may du-, tumakbo yung si Isabel sa likod ko. Pero nandito yung anak ko. Isa, yung isa kasi, yung dalawa kasi pinapaliguan ko. Yung bunso at saka yung pangalawa. Akala ko ito, tumakbo sa likod ko. Yung pala, hindi. Nandito lang pala siya. Pag tingin ko sa likod ko, ay, walang tao. Yun. Yun yung mga na-experience ko dito sa bahay na to. First time kong maka-experience ng ganun kalala na hindi ka talaga makakatulog. Or makatulog ka man pero iglip lang talaga. Umiglip nga lang ako eh. May mga iba't ibang kwento ako. Umiiglip, oh, matutulog ako ngayon. Tapos, chinecheck ko yung oras. For example, natulog ako ng, ah, ten fifty P M, gabi na. ten fifty P M, natulog ako. Chinecheck ko yan. Tapos, bigla na lang ako magigising ng after ten minutes. Yun, umiiyak talaga ako. Kaya ang ginawa ko nung nakaraan, dun, ka, dun ako natulog. Isang beses lang ako natulog sa mama ko. Dun ako natulog at nakatulog ako ng maayos. Dito, di talaga ako nakatulog. Ewan ko anong something dito sa bahay na to.
Lakas talaga na loob ko mag-ano, kasi may araw. Pero pag dumilim na, ewan ko na lang. Baka habang kinukwento ko to, ay maloka ako mamayang gabi. Ganun. But in Jesus' name, sana walang mangyari sa aming mga bata. In Jesus' name, wala silang karapatang galawin kami. In Jesus' name. Yun. Share ko lang, guys. Yun. Ewan ko. Basta, yun ang mga na-experience ko. Kaya hindi ako nakapag-upload kasi yung i-google ko na oras para gumawa ng video, tinutulog ko siya sa araw, pero hindi rin ako makatulog sa araw. Parang ano, nililibang ko na lang yung sarili ko sa panonood ko sa mga anak ko, sa T V, yun na lang. Ba-, wag lang pumasok sa isip ko ulit yung mga ganong experience na lagi may nakatingin sa akin, nagmo-monitor sa akin, hindi ko malaman kung ano man yun. Yun, na-share ko lang at nagising na yung pangalawa kong anak. So, yun lang.